<clears throat> iPhone eleven namamatay after three minutes. Ito, gagawin natin ngayon. Okay? So, umpisa na natin. Lagyan mo na ng thinner sa gilid. Okay? Yun, oh. Ayos yan, boy, ah. Bawi. <laughs> Nakadali ka na. Yun, ang maganda doon. Magandang balita yan, boy.
Pagre po na ako po. Ayun.
Ripple na, oh. Si The Boy, oh.
Na yung model doon.
Ah. Oh, lagyan mo na ng thinner yung gilid. Okay? Yan, oh.
Ating ko rebot ng rin may Ito yung pag-practice niya.
Yun, oh. Tapos, yan, oh.
Kako ini eh, kaya pag-practice niya.
Hindi pa pala. <laughs> Ilak muna natin dito. Yan.
Hulog pa yun.
Yun, ang dami. Isa-isa lang, boy.
May model yan. Boy.
Yan, oh. Tapos, ipit mo dito. Tapos, ito. Okay? Aangat mo dahan-dahan na ganyan. Okay? Yan. Tapos, lagyan mo na.
May video mo yata yung sarili mo.
Oo. Video yan. Tapos, lalagyan mo ng thinner sa gilid.
Ano bang model yan?
iPhone eleven. <laughs> Hindi pa nabuksan.
Saglit lang yan. Ganun mo lang yan eh.
Yan. Hindi, hindi yan. Ikaw naman, dahan-dahan lang eh. Pachugi pa eh. Puro kasaglit. <laughs> Dito naman tayo. Okay?
Best, gumagalaw yung mata niya sa'yo.
Ito ang pang-alis ng mga L C D. Ganyan. Ipit mong ganyan. Tapos, ito. Yan. Okay? Yan. Tapos, dahan-dahan iaangat niya to. Ganun-ganun mo siya. Okay? Pag umangat na, sungkitin mo na rito sa baba. Yan. Pag umangat na yan. O, dahil madali na. Tapos pag umangat na siya, tanggalin mo na to. Luwagan. Pwede nang <clears throat> yun. Pwede nang tanggalin. Yan. Pwede ka nang gumamit ng sanction. Yes. O, di ba? Papasok ulit siya. Yan, oh. O, dahan-dahan lang. Easy, easy lang. Yan. Ay. O, di ba? At least okay pa siya. Dahan-dahan lang ang pagbuka.
Ayaw niyo yung case niyo. P sixteen. May pusa. Samsung.
Meow. Dahan-dahan na lang. May aw-aw. Wala bang aw-aw? Pusa.
Yan. Dito naman tayo.
Pusa.
Pusa.
Pusa daw.
Walang aso. <laughs> Ikutin mo dandahan. Okay. Yan. Okay. Ganyan. Para walang maging problema. O, pwede nang iangat ngayon. Diba? Ngayon pa lang nabuksan to. <laughs> Yan na po siya. Ay, salamat sa Diyos. Pwede na. Pwede na magbukas ng mga iPhone. Hehe. Thank you, Lord. Diba? Yan lang. Ayan na po siya. Pwede na. Nabuksan na siya. Off, turn off muna natin siya. Sabi may nabasa raw. Mm-hmm. Parang wala akong nakikitang nabasa. Wait, parang ano lang. Tuldok. Off. Uh, tanggalin natin sa board niya. Off muna natin. Turn off muna natin. Okay? Turn off. Yan. Tapos, saka natin tanggalin ang ano. <clears throat> Kaya tayo gagawa. Urong muna natin ang mga ito ang pambukas niya sa loob. Ito na tayo ngayon.
Ano yan? Patempered case.
Po yan ma-repair.
Tempered na kayo, may case.
Ayan. Okay. Buksan muna natin yan. Okay. Press na press pa to. Tanggalin muna natin dito sa battery. Importante. Sa L C D niya. Ayun oh. Mabango oh.
Yun ang pang tatanggal natin. Okay.
Magkano dito, boss?
Umaraw na rin. Salamat sa Diyos. Ayan.
Ayon sa PAGASA, wala nang gaganap na ulan. Kaya pwede nang umaura ang mga akla.
Si Jimboy, ano yun?
Jemboy?
Naka-white na yun.
Francine, papasuyo nga ako ng
Ano, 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 ano?
Sa cellphone kasi try ko yung SIM.
Yan. Alis na natin. So, pwede na natin sundutin. Okay?
Naka, ano din yun, nakausap din ni ano yun eh.
Ayan. Pag ganyan siya.
Hindi. Best.
Pero unahin muna natin tanggalin ang battery para walang maging short.
Case temper pala.
Okay?
Ano ano, paggawa.
<clears throat>
Ano yun, sir? Case?
Yan yan, pagawa kayo? Right? Marami kami case.
Tanggalin naman natin itong isang tornilyo. Tatlong tornilyo nandito. Okay. Tapos pwede nang tanggalin ang takip. Ayan. Ganyan siya. Tanggalin muna natin ang battery para walang maging short. Ayan. So, pwede nang tanggalin ang L C D at text sa text screen. Ayan. Tapos dito na lang. Dito naman tayo.
Case number natin, pagawa.
Ay, wow! Kaya magsabusi
Yun. Tanggal.
Dapat may ng benta. Dapat
Tanggal na. Sa sensor. Ito ang sa sensor. Yung flex na yan. Ito naman sa L C D sa touch. Okay. So ingatan nyo to na hindi mababasag. Okay.